Ito siya guys, sobrang ganda. Ayan, nandito po ako ngayon sa Pililla, Rizal. Dito po sa lugar kung saan po kami pumupunta palagi kapag medyo stress na sa Manila. Ayan, or doon sa amin. Napakaganda po dito guys. Sobrang ganda kasi tingnan nyo. Kitang-kita po yung view po dito ng windmills and mountain view. Tapos tuwing summer po guys, napakalamig po dito. Ayan, napakasarap po ng hangin. And then yun, yung sitaw po kanina, ayan, ayan, ayan po siya. Diyan po ang taniman ng sitaw. Tapos itong pinya po na to, tanim po ito ng mga kaibigan namin dito. So sobrang dami po niyan at ang dami po nilang tanim po dito. So ayan, yung dadaanan natin ngayon. Last 2 years lang nila to tinanim tong guyabano. Pero tingnan mo, ang taas na. Tapos ang dami pang bunga. Diba? Nakakatuwa dito. Kaya po kami pumunta dito kasi tinignan po namin yung baka po namin na pinaalaga po dito sa mga kaibigan po namin. So, ayan. Ang tataba na nung <coughs> mga baka na pinaalagaan namin dito. Ibang-iba talaga pag nandito ka sa Pililla. Kasi yan naman, kamuting kahoy. Ang daming kamuting kahoy. <coughs> Kasi nga, ang daming bunga, oo. Ha? Hi!
Ng guyabano.
Oh. <laughs> Ang daming bungang guyabano. Kanya-kanya na silang bitbit, oh. Ba?
Wala pa akong bitbit.
Ha?
Wala pa akong bitbit.
<laughs> Sila. Nakasungkit na. Ang daming ano.
Nasa labas na daw sila na Lola Doming, ma'am.
Ha?
Nasa labas na. Doon na daw sa likod ng panaderia.
Saan panaderya?
Hindi ko nga di alam. Sabi ni Kuya Elmer.
Wala na doon sa... Wala na siya doon?
Wala na daw po.
Allah.
Ang daming lamok oh.
Kaya nga nag-ano, jacket nga ako eh.
Ang lalaki.
Iba talaga dito, no? Kaka-relax. Uy, ang daming manok.
Pag andito na naman si Kowe.
Kaya, ang sarap ang tinola. Ang daming native na manok.
Ayaw kayong papasyal Ayan, pasyal ang asawa mo dito eh.
Oo nga po, hindi pa po napupunta ang asawa ko dito.
Kamisip ko ng manok ah.
Ah? Paano yan pag may sipon? Kakatayin na. <laughs>
Parang gustong mangatay ng manok.
Hindi, isang araw pumunta kayo dito maaga. Para kung magpapatay tayo ng manok.
Ba? Marami kang native na manok, Kuya Elmer.
Ayan lang.
Uy, ang dami ng sitaw, oh.
Nagkang maubos na. Laging may bisita eh.
Ah. Masarap yan tinolang <laughs> manok. Uy, ang daming sitaw. Ayan, guys, oh.
Ano yan yung bagong harvest na Teresa na naman?
<clears throat> Ang dami, oh.
Nasa Pransya. Bahay.
Ay, huwag yan.
Alam niyo po ba, guys, magkano ang kilo dito ng sitaw? 15 lang. Oo. Pero pag kayo daw ang mag-ano, 20.
Balatan ko. Babalatan ko.
Na. Manipis yung laman.
Yeah.
Ay, ayun pala yung pangbalat, oh. Yung ginagano, no?
Tapon ko na lang ito, kuya. Oo. Nipis naman na.
Ayan. Ito yung aming take home na sitaw. <laughs> Isang timba to. Ang dami.
Ay, yan pala yung pangbalat mo.
Ayan. Tapos ampalaya.
Oy, oy, tingnan mo, may tubo, oh.
Ay, may pangbalat pala dyan eh.
Oo. Ang galing.
Hindi, Timay. Oo.
Oh, 50 na yan ah. Magkano yan sa ano? Ay, magkano to sa labas?
35.
Wala ba?
Oh, oh, 35 yan.
Kasi manuog
35.
Wala yan, mahinog pa yan.
<laughs>
Mahinog din yan kahit ganyan.
Eh, butas?
Oo, mahinog din yan.
Wala yan. Mahinog yan.
Hindi naman yan butas lahat yan. Ganun, dito lang ang butas
Oo, doon lang yan
Hindi naman lahat yan
niya.
sa palipot niya.
sira eh.
Kaya nga. Ang
Matamis, tay.
Oh.
ganda ng aking niyog.
Oo, magatayan.
Kuha pa tayo. Hindi, kuha pa tayo.
Ala, may dila na lumabas sa Ate France.
Oh, di ba? Ang ganda.
Masarap.
Masarap to.
<laughs>
Oo.
Masarap yung loob niyan. Ito, pagka, oo.
Oo, yung laman niya.
Yeah.
Oo.
Buwa.
Yeah, tamis.
Oo, sarap nito. Oh, magkakayod ako.
Tingin.
Mm.
Ano bang ano ito? Gagataan ko papaya.
Ayun, oh, ganyan.
Ay, ang tamis.
Ay, oo, yan, sitaw. Lagyan ko ng ano, daing.
Papaya.
Guyabano, guys, ah.
Samahan mo ng kwan.
Ay, ako yung papaya ko lang yun eh.
Daing ano.
Buti ko pa pala na. Kukuan pala.
Sitaw.
Ang sarap.
Mataan sitaw, ginataan kalabasa.
Papaya.
Papaya, oo.
Bira nga lang yung buto. Karena walang buto, walang lahi. <laughs> Hirap maglahi.
Ang sarap.
May buto, ilang piraso.
Hindi ito masisira kahit matagal.
Sweet guyabano yan eh.
Mabigat na.
<laughs> Ang dami naming bitbit.
Ayan.
Yan. <laughs>
Ibenta natin sa sabihin natin sitaw.
Yan, gaganon ko sana, oh. Isusunon ko.
Pwede na kami magtinda ng sitaw.
Tao.
Kanino yon?
Aqua Plus.
Tao.
Kanino yan, ma'am? Sa'yo? O kanila?
Ay, kay ma'am yun.
Ay, kay Awe.
Yung?
Aqua Flash mo.
Ay. Ito bigat?
Mm.
Ay.
Ano?
Kaanan natin si Lolo Doming.
Daanan namin.
Sir, dyan pa lang pag bago ka lumabas, sabihin mo sitaw.
Pag lumabas kami ng highway, te, di ba, doon kami dadaan sa inyo.
Oo.
Lalabas kami doon, kaliwa, kanan. Kanan.
Kanan.
Sa kanan.
Bago mag-bakery.
Basta yung paradahan po ng tricycle.
Tricycle.
Bilis yan mamunga.
Ay, alin?
Ang daming tanim.
Malayo pa nga yung tinan ko eh.
Ah, ito.
Gutom na yung baboy.
Mabilis yan Mamunga na yan.
Wala, mamunga na yan.
Oo, mamumunga na yan.
Sabi nun, gutom na ako!
Maiksi lang yan eh.
<laughs> Oh, ang daming papaya.
Nasa na kayo?
Ang daming pinya. Pag tagpinya na. Kailan ang bunga niyan, Ate Risa?
Sa taon pa po.
Sa sunod na taon?
Opo.
Ah. E di wala po palang pinya ngayon dito sa Pililla.
Wala pa ho. Ano na.
Mm.
Upas na. Upas na ang panahon
Kaya tuloy
Ang tamis pa naman
ng pinya.
sa ate May nagagalit eh.
ang pinya dito.
Ang laki-laki na daw te, wala pa daw bunga.
Iyo.
Isip niya nando sa <laughs> kanyang
Ang daming talbos ng kamote, oh.
kamote. Ito ma'am, talbos ng kamote.
Oh, yan yung talbos mismo, te. Yan yung ginugulay.
Oo.
Oo, ito. Ang galing ng aso, oh, sunod-sunod din.
Kanunin mo lang.
Gusto nyo ba?
Hindi na Ayoko ma'am, hindi kaya ako nakatikim. Hindi ako rin marunong magluto niyan.
Gusto niyo po ng talbos? May mananalbos.
Ha?
Sarap niya.
Ayaw man nila.
Ayun man.
Yan.
Sa susunod, te.
Sa susunod.
Mapupunta kaming maaga.
Sige ho.
Ayaw nyo ba ng sili?
Gusto?
Gusto.
Ayan oh.
Ay, ayun!
Ah, sili.
Ang daming sili.
Oh, ito, magandang bouquet.
Daan-daan kuya dito, no?
Ayaw mo yung tatakpasin?
Kunin mo na.
Ay, sayang!
Sayang!
Ay, wow! Ang dami!
Wala, pinigtas na.
Ayun no. Hinog na kaya yun?
Oh.
Oo, hulog na yan.
Bouquet.
Ako ate, huwag ka nang pumasok at na ano ka.
Okay. <laughs>
Matinik.
Oy, akin na yung sili. Paborito, paborito namin yan ni In-In.
Ay, ang pinya. Naku, wala mang kakain sa amin. Paano ba matanggal?
Ang daming pinya.
Paikutin.
Lagay mo ma'am sa sasakyan. Doon ka dumaan.
Ah, yay.
De, dalawa na ako.
Paano?
Ito yung kanina.
Ay, ayun, may hinog na ano, pinya. Aray ko.
Masakit yan, ma'am.
Huwag ka nang pumasok. Matinik.
Ayan oh, may hinog. Ako na, te, ako na.
Saan po?
Nakapantalon ako.
Ako naman.
Ayan, ayan, ayan po.
Saan po ang hinog? Ayan, liit.
Hinog ba yan?
<laughs> Hindi po sa araw.
Ito po.
Ayan, pwede na po yan, ma'am.
Ay, kumuha ka na ng pinya.
Aray, kumukuha na ako.
Ito ba hinog to, no?
Awang ko. Oh, ay, oh, sa'yo na to, oh.
Ay, bilang kabo-kabo mo. Akin na ako mabitbit.
Ang liliit ng pinya.
Oh.
Akin na, te.
Ayun. Oh, sa'yo na yan.
Sa'yo to. Ikaw nagkuha eh.
Sa'yo na yan. Ano pa gusto mo? Ayun, oh.
Hilaw pa.
Ayun, oh, may malaki, oh.
Hindi pa po. Hilaw pa po, ma'am. Mapula pa.
Hilaw pa? Ayun, hilaw pa. Ba't ang dami pa rin bunga, Ate Risa?
Ay, ano po ito? Initril.
Anong initril?
Ano lang, nag-experiment. <laughs> Pinaglaruan ni Elmer.
Ah? Tapos, nagbunga.
Oo.
Ay.
Sinubukan lang po niya. Kaya liliit.
Galing. Yan yung tinitinda sa pantuka, di ba?
Hmm.
Yung maliliit na pinya. Pero ang tatamis.
Mapula pa yung mga tinik-tinik niya.
Ang daming pinya.
Ang sukal na nga po eh.
Pagalitan mo itong ano ito na eh, para ba silang bunga?
Dinadamuhan niyo ba din itong pinya? Ito hindi.
Opo.
Ah, dinadamo. Hindi, ang sakit niyan.
Ay, di. Oh, kala ko sili pa yung nasa gitna din.
Oo. Eh, kaya po hindi po pwedeng lumusot, umano dyan ng walang mahabang mangga.
Sakit ng pinya.
Masakit yung mga tinik-tinik niyan eh.
Kaya nga eh. Yung chiko, oh, may bunga na rin yung chiko.
Maliliit.
Bago.
Ito, oh, kawawa, oh, walang may raming damo.
Ano pa lang po, namumunga.
Ah, mga kailan yung Chico?
Mga ano po yan, December.
Ah.
Pag madamuhan to, mamumunga din ito.
Next year pa nga daw ang bunga. Next year pa daw ang bunga.
Isang taon pa ang pinya. Wala nang langka ngayon. Tanim nyo.
Hindi sa bunga niya.
Dragon fruit.
May napitas nga isang bunga ng isang araw.
Oh, matamis?
Yung isa naman. <laughs> Oo. Puti po yan eh. Iyon pula.
Saan? Ah, ito. Pag masipag ka talaga, no?
Isa, nagbubunga ba yan dyan? Diyan ang bunga niya.
Ate,
Yan yata yung nilaglag kanina eh.
daming guyabaan.
Ang liliit. Ay, sira.
Sira.
Masipa ka talaga ng di oras ng kalabaw, sir.
Ito, ate, kanina pa ba to? Te, o bago lang?
Kanina lang, ma'am.
Yung sinungkit ni
Kanina lang to?
Oo.
Kuya. Ay, kaano lang po yan, ma'am.
Oh.
Yun yung inano ko, Elmer. Ito yung
Sinungkit.
O, sa'yo na yan.
Ang liliit. <laughs>
Ito.